So yan yung lagi nyong gagawin mga kamasta, no? Hindi mo pwede na makuha sa biglaan, no? Sigurado. Pag yan kinuha mo sa biglaan, nahihirapan ka na maghalo, lalo-lalo na kung mano-mano yung gagamitin ninyo. Sa isang galon mga kamasta, meron tayong hinahalo na halos 2 o kaya naman 3 kilo ng ating semento. Patong wall muna mauna. Kasi kung bakit inuuna natin yung wall mga kamasta. Ayan. Kasi nga, ang kailangan nating madoble dito na maigi itong mga pagitan nito. Kung saan nagdugtong tong floor at saka tong ating wall niya. So yun yung importante. Dapat yan yung lagi nyong inuulit. Ayan, nanoot na yung tubig niya. Pumasok na yung tubig sa may slab natin. Ngayon, naka-prepare na to na lagyan natin ng Flexibond mga kamasta. Magandang araw mga kamasta. So panibagong tutorial ang ating ibabahagi ngayong araw na to. Basta ating ituturo kung ano nga ba yung pamamaraan natin sa pagpapahid ng waterproofing at kung ano materyales ang kailangan natin i-provide sa ating pag-waterproof sa ating slab na flooring mga kamasta. So tara. Okay. So dito tayo sa isang project natin mga kamasta. At tayo magbabahagi ng mga konting kaalaman sa ating pag-waterproof mga kamasta. So ito yung ituturo ko muna sa inyo ay kung ano yung mga proseso ng paghahanda at saang lugar ba kayo po pwedeng maglagay ng mga waterproofing o kaya waterproof na materials mga kamasta, no? So ating ibabahagi ngayon, ang isa pa dito ay yung sa may TMB natin. So importante to na may waterproof nyo muna bago natin siya i-tiles mga kamasta. So dito sa part na to, ito yung pinapaprepare ko ngayon. Ayan. So nilalak ng tropa at nag-clear kami. So dito sa part na to mga kamasta, natapos na nga itong tile work sa ating wall mga kamasta. So ngayon, pro-proceed naman tayo sa flooring. Sa flooring mga kamasta, ito yung pinapagawa ko talaga. Papalinis muna natin, babasahin yan. Kaya kung makikita nyo, puting-puti ang mga yan. Ibig sabihin, yan po yung mga dumi na nanggaling doon sa ating mga ginamit sa pagpipintura o kaya naman sa pag-tiles ng ating wall. So importante yan mga kamasta na dapat alam mo kung ano yung mga kailangan mo i-prepare bago ka mag-waterproof. Kagaya nito, dapat i-secure muna natin to lahat bago natin latagan ng tiles. Kung saan, ayan, i-clear nyo muna lahat. Dapat yan talagang as in na malinis na malinis. At the same time, dapat yan, bago na matuyuan itong area na to, dapat yung medyo may basa-basa pa talaga na nanuot doon sa may semento, yung slab natin mga kamasta, dapat yan, tsaka mo na lang ipapahid yung waterproof na ipangtatapkot mo. At tsaka pwede na rin tayo mag-proceed sa tile work kung sakali mga kamasta, no? So dito sa part na to mga kamasta, dapat alam mo kung ano yung mga kailangan mong i-ready. So kagaya nito, Dito sa part na to, ito. Halos lahat ng mga TMV natin, tsaka natin siya pwedeng latagan ng tiles dito kapag ka na-clear na natin. So, clear yan, waterproofing na yung susunod dito. Kaya makikita nyo na waterproof na to dati. Pero syempre, kapag ka ganito na na waterproof na yung mga kamasta, kailangan mo muna doblehin kasi may mga part na kunwari, ayan, may dagdag dun sa may mga butas niya, may adjust sa plumbing works mga kamasta. And then dapat yan talagang may waterproof mo bago ka talaga mag-tiles. Kahit na sabihin na natin na may waterproof na noon. Kasi magkaiba yung sariwa pa na waterproofing na ikakapit mo dun sa may semento o kaya adhesive na gagamitin. Ganun na rin yung dry pack. Kasi dito, magda-dry pack kami dito. So, yung sa may dry pack na yon, kailangan mo talaga i-secure ng waterproofing mga kamasta, no? So sa ngayon, kapag ka nalinisan mo na yan, syempre prepare natin yung mga materials natin na gagamitin. So meron tayo dito, Flexibond Cementitious Waterproofing System. So ito yung mga materials na kakailanganin mo lang. Ngayon, meron tayo dito isang balde, pero syempre nabawasan na to. Ngayon, magta-transfer tayo para hindi masira agad mga kamasta, kasi hindi po pwede na hahaluan mo kaagad yan. Dapat, pagka gagamitin mo to, tsaka mo lang siya hahaluan. Kasi, ang gagamitin natin dyan, o kaya gagawin natin kasi dyan, meron tayong semento dito na kung saan yun din yung ihahalo nyo. So, dito, sa isang balde kasi mga kamasta, 4 na galon yung laman nito. So ngayon, para hindi kayo malito sa paghahalo, dapat to mag-separate kayo, mag-ready kayo ng isang galon na kagaya nito. So ngayon, ilalagyan natin to ng isang galon. So ito ilalagay natin. Lagyan muna natin ng isang galon. Ayan. Okay, kalahati muna. Ayan. So ayan, lalagyan muna natin siya ng kalahati mga kamasta, no? And then hahaluan natin siya ng semento. Sa isang galon mga kamasta, meron tayong hinahalo na halos 2 o kaya naman 3 kilo ng ating semento. So kapag kalahati, ibig sabihin nasa isa't kalahati lamang. Pero ang ginagawa namin dyan, kahit na hindi mo na siya timbangin. So i-mix na lang natin dyan, then magbe-base tayo sa lapot niya. So sa paghahalo nito, hindi po pwede na masyadong malapot. Kasi kung masyadong malapot yan, hindi advisable o kaya hindi gaanong kakapit. Kasi kung makikita nyo yung flooring na to, hindi siya yung kumbaga pino. Pero advisable na rough talaga siya. Kasi ang flooring mga kamasta, rough kasi yan. Ibig sabihin kapag ka malapot yan, hindi yan papasukin yung lahat ng mga malulubog na area nito. So dapat yan medyo basa talaga. Kaya nga nagtataka yung iba kung bakit daw hindi natin hinahaluan ng saktong halo niya. So mas maganda kung medyo malabnaw mga kamasta kasi talagang papasukin niya yan. Kasi ang purpose ko pagka basang-basa o kaya yung sariwa pa na basa na ganyan, Yung kumbaga talagang binasa namin yan para maging sariwa mga kamasta. Para kumapit na kumapit to. Okay? So gagamitin din natin siya ng mixing machine para siguradong halong-halo. Okay? So lagyan natin. Ayan si Elgin ang kasama natin ngayon. At lalagyan niya ngayon.
Yan lahat ya.
Oo. Okay. So pagka naglalagay kayo mga kamasta, haluan nyo muna. Huwag nyo munang dadagdagan kasi mahirap haluin mga kamasta, no? So ngayon, meron tayo dito cordless, tapos yung mixing rod mga kamasta, kung saan pwede kayong gumamit ng mga ganitong uri ng mga panghalo. So eto, kalagay lang natin ng semento mga kamasta. Ngayon, haluin nyo to. Dapat konti lang, hindi yung bibiglay nyo mga kamasta kasi maaaring tumalsik yan. At the same time, dapat yan talagang mahinahon lang mga kamasta. Then pagka nahalo na, tapos lalagyan mo ulit ng semento. So hindi po pwedeng makukuha sa biglaan to kasi ang semento mga kamasta, kapag ka namuo yan, mahirap haluin. Kasi syempre, kahit nasabihin mo liquid yan, mas matapang pa rin na malayo yung semento mga kamasta. So tingnan natin. Okay, haluan natin ng semento ulit. So ang ginagawa ko kasi dito, halos nasa 5 takal na ito. So yan yung lagi nyong gagawin mga kamasta, no? Hindi mo pwede na makuha sa biglaan to. Sigurado. Pag yan na kinuha mo sa biglaan, mahihirapan ka na maghalo. Lalo-lalo na kung mano-mano yung gagamitin ninyo. So, dapat yan yung gagamitin nyo rin, it's either cordless na meron siyang pang-load mga kamasta, no? Yan, so tingnan natin, malapot na to. Pero dapat, halong-halo dapat to. Okay. Meron pa tayo isang lagayan. Yan. So, nahalo na mga kamasta. Ngayon, prepare na lang natin o kaya patuyuin natin onte yung ating nilinisan din, pwede na natin to pahiran. Kasi dapat wala ring liquid na nakapatong dun sa may flooring natin. Importante, kapag nabasa na yan, so ang gagawin naman natin ngayon, so check na to. Ito, so hindi nyo pwedeng pahiran kapag ganito na may basa. Then, sabi ko nga sa inyo kanina, binasa lang natin to para may prepare mga kamusta, no? So kapag ka na-prepare na natin to, then pwede na natin siyang pahiran. O kaya naman, patuyuin. Tapos yung konting tuyong-tuyo talaga mga kamusta. O kaya yung sabihin na natin na medyo may lamat pa lang siya ng pagkabasa niya, pero hindi po pwede na may mga ganito siya.
So dapat yan na plain naman na walang makikita na tubig dito mga kamasta, no? Then pwede na natin siyang pahiran. So dito, kailangan din natin ng roller tsaka brush mga kamasta. Pwede rin naman na brush lang, pero pagka yung mga wall na yung lalagyan nyo ng waterproofing, dapat gamitan nyo na ng roller yan para mabilis magpahid. So yan yung gagamitin na. Gamit nyo na to, o kaya pagkatapos nyo gamitin, pwede nyo hugasan to mga kamasta kasi sayang naman. Pwedeng ulit-ulitin yan, yung mga brush natin. Okay? So clear na lang to. Then pwede na tayong magpahid. At medyo papatuyuin pa natin onte. Alisin natin yung basa-basa niya. Then ganun na rin dito. So, importante mga kamasta na lahat ng mga slab na naka-open o kaya naman na-expose sa tubig, tubig ulan, ganyan. So dapat yan may waterproof. So yung pagpapahid natin dito, dapat yan tumatama dun sa may mga pader natin. Yun yung tamang pamamaraan yan. Dapat dito tumatama siya. So ayan, kagaya niyan, kailangan na basahin mo muna to. Ayan, tapos tsaka natin siya papahiran. Patuyuin natin onte, then diretso pahid na tayo. Okay. So ang isa pang may advice ko sa inyo mga kamasta, kapag ka nagpa-firewall kayo, kagaya nito, firewall to. Yan. So ito napahiran na to ng Flexibond. Kapag ka nagpa-firewall kayo mga kamasta, kahit na mga isang araw o kaya dalawang araw nung natapos yung ating mga plastering mga kamasta, pwede nyo nang pahiran ng Flexibond. Kagandahan niyan, kapag ka basa pa yung wall natin, o kaya naman pinapatuyo natin yung wall natin, nakakatapos lang ng plastering, pwedeng-pwede nyo na pong pahiran yon. Kasi ang kagandahan niyan, yung sabi ko nga sa inyo kanina na binabasa natin, kasi nga yung pagkatapos mo siyang mapalitadahan, medyo basa pa yon. Yun yung kagandahan niya. Para lahat ng katas ng ating Flexibond pumapasok. Lalo-lalo na kapag ka na-expose na to sa araw. Kasi kung napapansin niyo, yung iba, kapag kakatapos na lang nilang magpalitada, lumalabas ka agad yung mga crack niya, kagaya na ito. Ngayon, bago lalabas yung crack na yon, meron na siyang Flexibond. So, ibig sabihin, nagiging intact pa siya. Okay? So, dito sa part na to, ayan, pwede na natin itong pahiran ng Flexibond. Kaya kung napapansin niyo, yung sinasabi ko na, ayan, nanoot na yung tubig niya. Kumbaga, nagpa na siya. Pumasok na yung tubig sa may slab natin. Ngayon, pwede na to, prepare na to, o kaya naka-prepare na to na lagyan natin ng Flexibond mga kamasta. So ngayon, tuturo natin yung step by step na pagpapahid ng Flexibond natin. So gagawin natin dyan, papahiran na natin to ngayon.
Ay. So, pinakauna dyan mga kamasta, bago natin to i-roller, itong area na to, bra-brush nyo muna to. Itong pinaka-wall niya. So, importante yan. Nakabrush dapat to. Yan. Bago tayo magpahid dito sa may pinaka-floor natin. Dapat tong wall muna mauna. Kasi kung bakit inuuna natin yung wall mga kamasta. Ayan. Kasi nga, ang kailangan nating madoble dito ng maigi itong mga pagitan nito. Kung saan nagdugtong tong floor at saka tong ating wall niya. So yun yung importante. Dapat yan yung lagi nyong inuulit. Dapat pasok na pasok mga kamasta, no? Yan nga yung sinasabi ko. Kapag ka masyado malapot, itong floor, itong ginagamit nating Flexibond, hindi siya gaanong kakapit dun sa may floor natin. Okay? Ngayon, pwede na natin pahiran tong flooring natin. Okay? Gamit tong roller. So wag na wag mong titipirin mga kamasta, no? Importante dyan, kapag ka nagpapahid ka, dapat yan talagang pupunta sa lahat ng surface ng ating flooring. Okay. So lalagyan natin ulit yan. So dapat to mga kamasta, walang putol to ha. Meron mang putol pero iwasan nyo yung sa may part na kung saan na masyado nang natuyuan na. Okay. Yan. So continue natin. Gawin natin to. Yan. Next na. Kaya kung napapansin nyo, nangingitim na yan kasi nga talagang dumidikit na yan. Mabilis na lang siya matuyuan kung medyo basa. Yan ang kagandahan niya mga kamasta kasi pumapasok at pumapasok talaga yung Flexibond na ginagamit natin. O kaya waterproof na ginagamit natin.
So, waterproofing na tayo mga kamasta. And pwede na tayo mag-proceed dito ng tile work if ever na makakapag 3 coats na tayo sa pagpapahid. Kasi importante niyan, dapat nasa 3 o kaya 4 na coating. Sabi ko nga, wag na wag niyong titipirin mga kamasta. Kasi kahit na nag-waterproof ka, kung tinipid mo, wala rin. Sayang lang po yung gasto. Ayan, lagi yung tatandaan. Okay, magsasampol tayo mga kamasta para maipaliwanag na maigi kung bakit kailangan nyo ng tamang preparasyon sa pag-waterproof. So, linisan muna natin to. Ngayon, kasi given na talaga na kailangan mo linisan eh. Marami namang maraming nakakaalam na yan na kailangan mong linisan. So, although natapos na tayo dun sa part na yon, ngayon, tuyong-tuyo to mga kamasta, no? So, hindi natin to tinubigan. Kasi yung iba, ganito yung ginagawa. Tuyong-tuyo yan nang hindi nila tinutubigan. So, subukan natin tong pahidan. So, kahit konti lang. So, hindi to, kwan mga kamasta, ano? Hindi to parang gagawin lang natin ng laro. Papakita lang natin yung kung bakit kailangan mo basahin. Yan. Kahit gamitan natin to ng tuwalya. Okay. So, nakadalawang patong na tayo. Pero may mga part pa rin dito na makikita mo pag nandito ka sa actual mga kamasta. Kahit na sabihin na natin na lagyan ulit natin yan. Lalagyan natin ulit yan. Merong part na kung saan, kumbaga, parang may bubble siya sa loob. May bubble siya sa loob na kung saan pumuputok kasi yan eh. Yung kumbaga, nagkakaroon ng parang hangin sa loob. Yan, nagkakaroon ng hangin sa loob. Ngayon, hindi ko makapit yung Flexibond natin. At the same time, hindi gaanong naikakalat. Kaya nga, ang ginagawa ko talaga dyan, pinapabasa natin. Yan, basang-basa yan. Ngayon, papatuyuin natin. Yung kumbaga sariwa pa lang siya na pwede mo nang pahiran ng Flexibond. Yan, ulitin natin ulit. Para, ulitin natin ulit. Ganito yung ginagawa mo na yan pagka hindi yan nabasa. So, isa-isahin mo yan hanggang mapasukan lahat ng mga yan, nakalubog na part. So, ganyan kasi yung flooring eh. Yan, ganyan yung flooring. So, kung mapapansin niyo, nakailang pahid na ako pero meron pa rin natitira. Ito, napahiran na to kanina pero bumuka. O kaya, yan, yung parang pumuputok siya. Kasi nagkakaroon ng hangin. Kasi nga, kapag ka nabasa yan mga kamasta, susundan niya yung basa. Yun yung importante dyan. Susubukan niya yung basa na kung saan pinapasok niya lahat ng mga nakalubog na part. Ayan o. Nakailang part na, nakailang ako na ako dyan, pahid. Pero pumuputok lang siya. Ayan o, pumuulit. Yan. Yan yung dahilan mga kamasta kung bakit kailangan nating pahiran ng Flexibond. O kaya pahiran ng tubig mga kamasta, no? Then, tsaka natin ipahid yung Flexibond natin.
Okay, so ayos na to. Then mamaya, magte-third coat na lang tayo mga kamasta. So ganun lang yung proseso natin na kailangan din malaman din ng karamihan. So ayan. Konting tip lang to mga kamasta, no? So tingnan natin yung piniprepare natin dito sa mga PNB kung ready na. So ayan, hindi pa. Patuyuin pa natin to. Tanggalin pa natin yung mga basang, yung mga tubig na yan. Ganun din dito sa kabila. Ayan. So malinis na. Okay. Yun lang yung konting ibabahagi natin para sa lahat, lalo-lalo sa mga nagdi-DIY. Mga bagay na kahit na simple lang, pero alam ko na magagamit ninyo. Kung may mga konting may babahagi pa kayo mga kamasta o may dadagdag dito sa ginawa kong tutorial na to, i-comment nyo lang sa baba, lalo-lalo na sa mga masters natin na maaaring makapagbahagi ng mga idea na yan. So, no haters mga kamasta, no? Para mas marami pa po tayo matulungan. Hindi ito kompetensya, kundi isang idea na maaaring sa lahat ng mga nangangailangan matututo. Hindi lamang yung mga nagdi-DIY, ganun din sa mga homeowners mga kamasta na maaari nilang gamitin na kahit na sila na lang po yung gagawa. Kasi may nakita ako na nag-comment mga kamasta na sabi niya, bakit ba daw ako nagtuturo? Kaya daw tayo dumadami. Ako, hindi ako selfish na tao. Ibig sabihin, bakit daw ako nagtuturo, eh dumadami na lalo yung mga manggagawa. Mga kamasta, isang bagay na dapat alamin din o kaya maging open-minded tayo. Hindi ito kompetensya. Pare-pareho tayo naghahanap buhay. Maraming nangangailangan ng mga ganitong bagay. So ibig sabihin, babahagi natin. Hindi natin ito pagdadamot. So ayan mga kamasta, hanggang dito na lang. Mag-ingat po kayong lahat. At sana ay nakapagbahagi ako ng konting kaalaman. God bless everyone. Bye!